Okay guys, good morning, good morning. At nandito tayo ngayon sa bahay ko. At merong binigay sa akin sa trabaho na timbangan. Ito yung manual weighing scale. Ito guys, yung timbangan na ginagamit nila sa mga clinic o sa mga hospital. Ito yun, ayan. So guys, ayan. Tingnan natin, ayan. Sira yan guys, hindi talaga gumagana yan. Ayan. Papakita ko sa inyo na talagang hindi siya gumagana. Ayun guys, bubuksan natin to para malaman natin kung ano ba yung sira niya. So tara guys, huwag na natin patagalin to para malaman na natin kung ano yung sira talaga na ito. Kung bakit itinapon na lang to. Tapos ang ginawa ko, hiningi ko para malaman ko kung ano yung sira niya. Kaya tara guys. So guys, ito yung timbangan na ibinigay sa akin sa trabaho dahil nga hindi na gumagana. So ito try natin para makita talaga natin na legit. Ayan. So try natin, tapakan, tungtungan natin. Ah, di ba? Hindi naman talaga katulad siya na ano, ayan, hindi na siya gumagalaw. Ito mo. Ah, di ba? Dapat gagalaw yan. Pero tingnan nyo naman, hindi naman siya gumagalaw. Ang bigat ko na, ha? Talagang may sira siya, kaya ibinigay ito. So, titignan natin kung ano nga ba talaga yung defective niya, kung bakit hindi na siya gumagana at kung bakit ibinigay ito dahil nga sa may sira. So, ang gagawin natin, aalamin natin kung paano natin to magagawa o kung paano natin malalaman kung ano ba yung sira nitong timbangan na to. Itong manual weighing scale. Ayan. Kaya tutok lang kayo guys para malaman natin o malaman ninyo kung ano nga ba ang sira nito at kung meron kayong mga may ganito para malaman ninyo kung papaano maremedyohan. Kaya tutok lang kayo dito guys para malaman ninyo. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, let's go! Bubuksan natin yan. So guys, ang gagawin natin muna, sa likod niya, nandyan yung lock. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, kung makikita niyo ito guys, ayan oh, yung butas na yan. Tsaka ito, ayan, ayan oh, may bakal, spring yan eh. Iaangat nyo lang yan para mag-open siya. So ganito. Kuha kayong screw, ito screw. Tapos iangat nyo lang siya. Ayan. Ayan o, angat na siya. Ayan, tapos ito pa isa.
Ayan, ito, ay, oh, yun. Tanggal na, ganun lang kasimple yun guys. Tapos ngayon, ang gagawin nyo, ayan isa, yun, natatanggal na. So, ayan, ito yun guys, oh, yung lock niya, ayan. So, matagal na panahon na daw ito eh. Kaya inano na. So, buksan natin. So, ayun. Ayan guys, ayan yung kanyang lock. So, tatabi natin. Tapos, ito yung kanyang ano, yung pinaka ano na, numero ng dowel yan. Dowel yan eh. Yung numero niya kung ilang kilograms ka ba, ilan yung bigat mo. Ayan. So, ang gagawin natin, bubuksan natin to. Ito, kailangan ng screw. Kasi meron siyang screw, ayan oh, may tornilyo siya. So, kailangan mong gamitin ang screw para malaman natin kung ano ba yung nasa loob niya dito. Kung meron ba siyang battery or kung anong klaseng pampagana, kung bakit siya umiikot siya kapag tinungtungan siya ng mga paa, di ba? Kung mabigat, iikot siya eh. Kaya kailangan natin buksan. So, kailangan screw-screwin natin. Hawakan natin siya. Ayan, umiikot siya eh, oh. Kailangan natin siyang hawakan. Ayan. So, dahan-dahan lang ang hawak ha guys. Para hindi gaano masira siya. Para hindi mabiyak itong ating manual weighing scale. Yan. Alam nyo guys, dalawa to eh. Bali meron pa daw isa doon, sira din. So, ipapakita ko to para malaman din. Yan, shoutout nga pala sa aking mga ma'am. Yan, kay Ma'am Mary Ann at saka kay Ma'am Love. Yan. Ayan, papakita ko sa inyo yung timbangan na hiningi ko sa inyo dahil nga sira, sabi nyo na. So, malalaman natin ngayon kung ano ba sira. So, ayan, tinanggal na natin. Ayan, dito muna natin. Ayun, kaya pala. Ay, tanggal siya. So, ayun. Ayun, putol na yun. So, guys, ayun to guys. So, kaya pala hindi na siya umiikot yung scale niya dahil putol na siya. May spring to guys, ayan oh. Spring yan, inuunat yan, magkaunat yan. So, may spring siya rito. Ayan, bali na. So, yung isa, eto. Ayan, ito yung isang spring.
So ayan, ito guys, oh. Ayan, di ba? Oh, kita nyo. Oh, ayan, oh. Tapos etong isa. Ayan, ah. Ayan guys, oh. Ayan, dapat magkaganyan yan. Dapat magkadikit yan, magkadugtong yan. Para pumapalo siya ito. Papalo, aangat yan eh. Kasi dito nakaano yung spring, ayan, oh. Para pagtungtong, papalo to. So, ano bang gagawin natin dito? So, ang gagawin natin dito, tatalian natin siya rito. Para magdugtong siya, para magdugtong yung kanyang spring. So, ang gagamitin natin dito, dahil wala akong alambre or kahit na anong pwedeng ipanali dito ng mga metal. So, itong tie nylon na lang ang gagamitin natin. Yung pangtali ng cable, tire cable, yun, tire cable. Ayan na. Dugtong siya. Kaya magkadugtong yan. Wala, magkadugtong yan, yung spring na yan. So, ganito gagawin natin. Kukuha tayo, meron tayo ritong tire table. Ayan, ito. So, itatali natin siya. So, ayan guys. Kukunin natin yung spring dito. Ilulusot natin. So, ayan, kita nyo naman ha. Oh. Nakita nyo naman na putol. Ito dito to eh, sa ibabaw yan. Ayan guys, nakita nyo naman na putol ang spring. Ayan ah. O, diba? Putol yan. Ngayon, pagdudugtungin natin siya. O, ayan ah. Nakita niya putol. Pagdudugtungin natin siya, di ba? Yan ang kanyang defective. So, meron na tayong tire cable. Ito yung panali. Ayan. Tapos lulusot lang natin siya rito. Ayan. Ano ba yan? So, ganito, ayan. Ayan. So, ayan. Tapos kunin natin itong isang maliit dito. Yan sa kabila. Dahan-dahan lang para hindi mabali.
Ayan. So, ayan guys, oh. Pinagdugtong na natin kayang spring. So, lalak na natin. Ayan, oh. So guys, ayan, kita nyo naman, oh. Oh, diba? Ayan yung spring. Ayan. Yan yung defective niya. Kaya hindi na siya umiikot yung scale niya, yung bilog niya. Kaya hindi na gumagana yon. Hindi na tumatakbo dahil bali na yung or putol na yung spring niya. Siya yung nagko-connect dito. Para pagtapak, gagalaw to, tapos ko-connect yan dito, tapos iikot dito, iikot tong ano, yung scale niya, yung mga numero niya para malaman kung anong bigat mo. So ayun, nagawa na natin, na remedyo natin. Ngayon titignan natin kung effective nga, kung talagang ito ba yon. Para makakuha naman kayong idea, alam nyo na kagad kung ano yung gagalawin ninyo o ano yung aayusin ninyo na para gumana yung timbangan. Yung weight manual weighing scale yan. So putulin natin to. Guntingin natin ito, may gunting tayo. So ayun, ginupit na natin, ayan, at magkadugtong na siya. So ayan, para makita nyo magkadugtong na, di ba? Kanina hindi magkadugtong yan, o, di ba? So ang gagawin natin ngayon, kakabit na natin itong ayan, ganyan siya kanina. Kakabit na natin itong ano niya. Ito. Ayun yung tornilyo niya, may tornilyo siya.
Pasok lang dito yung tornilyo. Kailangan itutok nyo yung sa dowel. Yan, 0. Yan, tapos kunin nyo itong isa, ito yung nalaglag. Pasok nyo rin dito. Ayan. Ganyanin nyo na lang para ano siya. Yan. Tapos kaya babalik siya. Dito nyo siya isushoot dito. Ayan, nakikita nyo to guys. Yan yung ano na ito, sa iskruhan ng bilog na yan. Ayan o. Diyan yun siya ipapasok. Ayan. So, ano na natin para mailak na natin. Medyo kakapain talaga natin to. Ayan. Kapaan lang yan eh. Tutok natin yung 0. Ayan. Tapos screw natin. So, ayun guys. At ito. Mailalak na natin nga siya ngayon. Para makita na natin kung effective nga ba itong ginawa natin na pagdugtungin natin yung naputol na spring sa taas ng scale na to. Itong weight manual scale. Yan. So, ayun. Tapos, lalagay natin ito. Itong mga ano niya. Ito dito yan. Ayan. Salak yan. Ito pa yung isa ito. Salak yan. Tapos, papalitan na natin. Ayan. Kita nyo yung arrow yan. Kailangan nakatapat yan sa 0. Oh. So, ayan guys. Ayan, tignan nyo. Ayan oh. Oh. Diba? Gumagalaw na kagad guys. Ayan oh. Sa arrow yan. So, try natin na patungan natin ng paa. Ayan ah. Diba? So, ilan lang ako? 50 lang. Ayan ah. Ano na. Diba? So, ulitin ulit natin. Ayan ah. Gumagana na guys ha. Diba?
Gumagana na, di ba? Spring lang yung naging problema niya. Di ba guys? So ganun guys, at sana guys, marami kayong natutunan sa tutorial natin ng kung paano maremedyohan o kung paano gumana yung timbangan, weight manual weighing scale. So, di ba? Ayan guys, oh. Sana marami kayong natutunan. So guys, lagi niyong tatandaan, sa timbangan yung kanyang bilog na nandito sa harapan, sa ilalim, ito. Yan yung pag-a-adjust sa arrow dito. Yan. Kailangan yung zero tumutok dito sa guhit. I-adjust nyo lang. Ayan, gaganyanin nyo guys, ha. Pagmasdan nyo maigi. Ayan, di ba? Oh. Ayan. Ayan, ah. Ayan, pinipindot ko yung ilalim niya, oh. Adjust natin sa zero. Dadalhin natin sa zero. Ayan, dyan lang kayo mag-adjust sa ilalim. Ayan, naka-zero na siya. Ayan. Ayos natin. Di ba? Ayan, ang gumagalaw. Adjust natin siya. Ayan. Ayan, nasa zero na siya. So, ayan. Kahit gano'n na siya. Oh. Balik na siya sa zero. Diba? Ayan guys, ha. Tatandaan nyo yun. Nasa ilalim ang kanyang adjustan sa guhit na yan. Ayun guys, at natapos din natin. At okay na to. Ayan, oh. Testing ulit natin. Ayan, ayan. Nasa 120 lang ako guys. Ayan, 120. Tapos yung bigat ko 60 lang. Ayan, 60. Tama ba? Tama ba yung pagkakabasa ko? So, ayan, gumagana. So, ayun guys, at natapos na rin natin yung pag-remedyo natin sa timbangan, sa weight manual weighing scale. Ayan. So, ayan guys, oh. Gumagana na siya. Ayan. So, ayun guys, at nalaman nyo at nakita nyo rin kung paano natin remedyohan yung spring niya lang. So, hanggang dito na lang guys, at huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe kayo ng aking YouTube channel at para marami pa kayong video na mapapanood at matututunan sa aking YouTube channel. So, hanggang sa muli guys, paalam!